Magandang araw mga ka-Ed'Ox, at welcome pong muli sa ating channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na kayo para lagi kayong updated sa ating mga talakayan araw-araw. At sa mga may gustong bilhin na kahit anong produkto, with big discount, free shipping, place order ready na voucher, puntahan nyo lang yung home ng channel at hanapin ang store. O di kaya i-click ang more sa description at makita mo na ang mga produkto. Malaking tulong na po yan sa akin at sa inyo din. Kaya tara na!
This is presented to you by Education forty-seven oh eight. Just proceed to view the full content.
Ngayon ay tatalakayin natin ang mainit na issue tungkol sa Senate Resolution Number one forty-four na tumutulak para sa House House Arrest ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ano ba talaga ang nilalaman ng resolusyong ito? At bakit tinawag itong kontraproduktibo ni Attorney Kristina Conti, ang abogado ng mga biktima ng war on drugs? Alamin natin ang buong detalye. Noong Oktubre first, twenty twenty-five, inaprubahan ng Senado ang Senate Resolution Number one forty-four, kung saan fifteen senador ang bumoto pabor, three laban at two ang nag-abstain. Ang pangunahing layunin ng resolusyon ay humiling sa I C C na ilagay si dating Pangulong Duterte sa house arrest sa halip na manatili sa piitan dahil sa kanyang edad at umano'y lumalalang kalusugan. Nilalaman ng resolusyon, hiling na magsagawa ang I C C ng medical evaluation upang alamin kung ligtas pa bang ikulong si Duterte. Kapag napatunayang delikado sa kanyang kalusugan, maaring payagan siya ng I C C sa limitadong house arrest. Ngunit, nakasaad din na dapat may mga kondisyon upang hindi maapektuhan ang integridad ng paglilitis. Para sa mga senador na sumuporta, ito raw ay isang hakbang ng makataong konsiderasyon, hindi isang garantiya ng kalayaan. Ngunit hindi lahat ay kumbinsido. Ilang senador ang tumutol dahil baka makita ito bilang pakikialam sa judicial process at baka magmukhang political accommodation para sa dating Pangulo. Narito naman ang matindi at malinaw na punto ni Attorney Kristina Conti, kinatawan ng mga pamilya ng mga biktima ng drug war.
Narinig ko ang tungkol sa Senate Resolution Number one forty-four kung saan hinihikayat ng Senado ang I C C na ilagay si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa house arrest para sa humanitarian conditions. Sa tingin ko, ito ay kontraproduktibo. Ang I C C Pre-Trial Chamber ay titingin lamang sa mga bagay na nakabatay sa batas at ebidensya habang sinusuri nito ang dalawang kahilingan ni Duterte. Una, ang adjournment dahil di umano'y hindi siya fit for trial bunga ng cognitive impairments. At ikalawa, ang interim release dahil siya ay matanda na at sinasabing may sakit.
Ang Senado bilang institusyon ay hindi bahagi ng proseso ng I C C at hindi rin malinaw kung paano makarating ang resolusyon sa Korte Internasyonal. Maliban na lang kung ang Senado ay may direktang kaalaman sa pisikal at mental na kalusugan ni Duterte at maipapadala ito sa I C C sa tamang proseso, ang resolusyon ay magiging pampulitikang ingay lamang. Dapat ko ring banggitin na alam ng korte na may isang senador na nagtulak ng resolusyon na maaring kabilang mismo sa mga iniimbestigahang co-perpetrator ng mga krimen laban sa sangkatauhan ng I C C Office of the Prosecutor. Dahil dito, malinaw na self-serving ang hakbang na ito. Maari pa itong bumalikwas laban sa Senado kung titingnan ng korte bilang panghihimasok sa proseso at pagbabalewala sa pagiging independyente ng I C C, katulad ng ginawa ng ilang bansa gaya ng Estados Unidos. Maari rin itong makita ng korte bilang patunay na malakas pa rin ang kapangyarihang politikal ng mga Duterte sa buong bansa. Tandaan, may mga miyembro ng pamilya Duterte na nasa pwesto pa rin sa Davao, kaya't hindi siya basta-bastang makakauwi ron. Ang suporta ng Senado ay malinaw na nagpapakita ng impluwensya nila sa buong Pilipinas. Dahil dito, tuloy-tuloy ang pagtutol ng mga biktima at ng prosekusyon sa kanyang pagbabalik at halos imposibleng mangyari ito.
Duterte panagutin. Kung susuriin, may ilang mahalagang punto. one. I C C versus Senado. Ang I C C ay gumagalaw lamang batay sa batas at ebidensya. Ang resolusyon ng Senado ay hindi opisyal na bahagi ng proseso, kaya't wala itong direktang bigat sa desisyon ng korte. one. Panganib ng political intrusion. Kapag nakita ng I C C na ang resolusyon ay bunga ng political influence, maaari itong makasama kay Duterte. Maaari itong tingnan bilang pagsubok ng Senado na impluwensyahan ang korte. one. Impluwensya ng Duterte family. Ang patuloy na suporta mula sa mga institusyon gaya ng Senado ay maaring makita ng I C C bilang pruweba ng political clout ng pamilya Duterte. Ito rin ang dahilan kung bakit mahirap na basta payagan ang kanyang pagbabalik sa bansa ng walang kondisyon. Impact sa biktima. Para sa mga pamilya ng biktima, ang resolusyon ay tila insulto, isang paalala na malakas pa rin ang hawak ng dating pangulo sa politika. Ang kanilang panawagan ay simple, panagutin si Duterte sa I C C ng walang kompromiso. Sa huli, nananatiling simboliko ang Senate Resolution Number one forty-four. Maaring ito ay isang pahayag ng simpatya, ngunit para sa I C C, ito ay walang bigat maliban kung may kasamang ebidensya at tamang proseso. Tulad ng sinabi ni Attorney Conti, maari pa itong maging kontraproduktibo at magbigay ng impresyon na ginagamit ang Senado upang protektahan ang isang akusado.
Kaya't ang malaking tanong, makakatulong ba ang resolusyon sa kaso ni Duterte o lalo lamang itong magpapalakas sa argumento ng mga biktima at prosekusyon na siya'y dapat panagutin? Isang bagay ang tiyak, patuloy na tututukan ng bansa at ng buong mundo ang bawat galaw ng I C C, ng Senado, at ng pamilyang Duterte. Kung titignan natin, malinaw na ang Senate Resolution Number one forty-four ay naglalakad sa isang manipis na linya. Sa isang banda, nais nitong ipakita ang makataong mukha ng Senado na handang umapela para sa kalagayan ng dating Pangulo. Pero sa kabilang banda, hindi natin maikakaila na mayroong political na interest sa likod nito. Ang sinasabi ni Attorney Kristina Conti ay may bigat. Wala namang direktang papel ang Senado sa proseso ng I C C. Ang resolusyong ito ay hindi batas, kundi isang pahayag lamang ng posisyon. Kaya't sa perspektibo ng I C C, maaari itong ituring na political noise o ingay walang saysay. Ngunit ang mas mapanganib dito, kung ito ay makita ng korte bilang panghihimasok ng politika, lalo lang nitong mapapalakas ang argumento ng prosekusyon na hawak pa rin ng pamilya Duterte ang makapangyarihang impluwensya sa bansa. Sa madaling salita, ang sinasabing tulong ng Senado ay maaring maging isang boomerang laban kay Duterte. Para sa mga biktima ng drug war, malinaw ang kanilang panawagan. Huwag hayaang malusutan ni Duterte ang pananagutan. At kung tutuusin, mas lalong lumalakas ang kaso ng prosekusyon sa tuwing may hakbang na nagmumukhang self-serving. Sa huli, nananatiling malaking tanong, makatulong ba talaga ang resolusyon o lalo lang nitong itatali ang pangalan ni Duterte sa impluwensyang politikal at sa anino ng kanyang mga kasong kinaharap? Sa tingin ninyo, tama ba na ipanawagan ng Senado ang house arrest ni dating Pangulong Duterte para sa humanitarian grounds, o ito ba ay malinaw na panghihimasok sa proseso ng I C C? I comment ang inyong opinion sa ibaba at sama-sama nating talakayin. At huwag kalimutang mag- mag-subscribe at mag-share nito sa iyong mga kaibigan. At ito ang Ed'Ox D C, na nagsasabing sa bawat panahon at pagkakataon sa katotohanan dapat nakatuon. Hanggang sa muli, paalam.